Hello guys, si Dolores to. Dito kami sa may dagat. Dito lang yan, malapit lang sa amin. Nandito lang ako sa car eh, kasi sobrang lamig sa labas. Masyadong maginaw. Masakit sa katawan eh. Yun yung husband ko. Ayun, naglalakad, nagte-take picture siya. Magandang gabi sa lahat. Andito ako, nanonood ako ng mga ibon na lumilipad-lipad. Ayun o, ang ganda ng ibon. Okay guys, good night. Hello to everyone.